Yung dalawang box.
Sir, atras. Atras, oh, atras.
Ayan guys, isa nga lang pala sa sasabihin ko, si Diwata kasi gusto talaga niya mag-business dito, kaya huwag niyo naman ganong stress. Minsan nakikita ko yung video niya, parang pagod na pagod na siya, di ba? Sobra na yung pagod, pagod, kaya sila naiintindihin niya rin. Ewan ko sa Facebook, marami nagsasabi na gusto lang daw namin na marami nagpapapicture or what. Sa totoo lang guys, nung umpisa, nung nagsisimula pa lang kami makilala, ang saya sa feeling na may uma-idol, na may nagsusupport. Pero kapag kayo nasa tayo namin, ang hirap po talaga. Ang hirap po talaga. So, andyan na ba yung dalawang box na?
Maraming salamat sa mga tao sumusuporta, syempre, di ba? Maraming salamat po sa inyo lahat.
Okay. Ay, nahawakan na lang, nahawakan.
Rosmar! Rosmar!
Okay, wait lang. Okay, nandiyan na lang.
Rosmar lang ang malakas!
So, ayan, Diwata.
Baka naman!
<laughs> Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo?
Oy!
Bakit ayaw mo nitong isa? <laughs> Sure ka na, ito na muna.
Oh, sige.
Dalawa na lang! Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga? Mas nabebet mo to, doon.
Tao, dito na lang.
Ah, sige, sige. So, itaas natin ate ang first box natin. Ready ka na ba? Go na? Go ka na talaga?
Ayan na yung house and lot!
Go! Ayan, ang unang laman ng kahon!
Bayong!
Ayan, so ang unang laman ng kahon natin.
Bayong, bayong!
Pera!
Ayan.
Ayan!
Ayan, so para may pasimulan ka dito,
Totoo talaga, totoo talaga yan!
Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan. Ayan, free yung bag.
Rosmar lang ang malakas!
Na pag pinagawa ko kay BBM. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog.
Diwata!
And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo?
Bongga legit grabe!
Ready ka na ba sa next kahon?
Ikaw na!
Idol!
Ready ka na ba sa next kahon, Diwata?
Totoo yan, totoo yan. May bahay ka na, idol!
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas na lang sa'yo. So, ayan.
Iyak na yan! Iyak na yan!
Pwede na kahon.
Iiyak na yan! Deserve mo yan, Diwata!
Ayan, naiiyak na sa'yo, guys.
Para sa'yo talaga yan! Diwata!
So, ayan. 100,000.
Oh my God! 200,000! 600,000 yan!
Totoo sa
Grabe, grabe, grabe! Deserve mo yan! Million, isang million! Grabe, legit! Diwata, hagis dito! Diwata, hagis dito! 1 million na yan! 1 million!
So, ayan, syempre gusto ko magpasalamat sa
Isa lang, kahit isa lang, okay na yan! Isang bundle lang!
Manufacturing 100,000 sa Lechon de los Piñas, Kuya Army 100,000. At syempre sa Shift International 500,000 pesos.
Oh my God! Mayroon pang 500,000!
Meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million international product na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Oh my God! Oh my God! Woo! Diwata! May bahay ka na, be!
Bata, balato.
Boyfriend na lang ang wala!
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na,
Deserve mo yan! Deserve mo yan! Pares naman dyan!
kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay ni Diwata. Kasi kami mag-asawa lang po.
Libre take enjoy naman dyan!
Nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likod ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga.
May bahay ka na, Jollibee!
So, ano pa, pero dahil sa sinabi ko sa kapal namin ay magulat na 1 million ngayon, Napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin.
Oh my God, legit na legit ang 1 million! Tsaka yung bahay, bagong-bago, grabe!
Kaya Diwata, dito tayo sa tama.
Woo! Saan ka ba? Rosmar na tayo!
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapares, sa totoo lang, oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata.
Okay lang yan!
Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. Eh, tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba.
Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko nang gusto maglabas ng pares.
Grabe! Ang laki nun, isang milyon.
Kaso nga, beef. Eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na, pwede pala yun karne, pork, ganyan.
Woo!
Tas, ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata.
Legit yung isang milyon, kitang-kita namin! Woo!
At sa akin naman, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya.
Pumunta kami doon!
So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka.
Woo! Wala.
Diwata, milyonaryo ka na!
Yung tears of joy niya, idol, grabe!
So ayan, ang total po halos ng mga sponsor namin kay Diwata at cash, lahat-lahat ay nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos.
Legit talaga. Guys, guys, thank you Lord.
At syempre, may paparinig lang ako sa inyo yung bago kong kanta.
God bless.
<laughs> Ready na ba yung kanta ko? Ay, hindi ko kaya verse na.
Sample!